Ang init niya pala, no? Pero tatry natin, guys.
Mainit yan, madam. Ay, ano natin, aircon palamigin pa natin.
Hala. Sarap. Lalabas po si Diwata.
Mmm!
Sarap dito kamaya.
Yummy! And then, ito na yung ano, pang-finale natin, guys.
Chicharon at saka lechon kawali yan na mix.
Lechon kawali topo na chicharon bulaklak na pares.
Lalabas po ako, lalabas, ha?
Ayan, tatry natin.
Okay na po. Lalabas po siya. Ito na yung ketchup.
Iba rin kasi ito.
Ayan. Sige ma'am.
Ano yan, hot sauce?
Hot sauce. Okay, at condiment.
Tubig!
Ayan. Ayan. Ayan na po.
Tubig, oo, tubig.
Ayan! Ilan, guys?
Nasa inyo na po yan.
Madam, usually po hinahalo po ito, itong tatlong ingredients na
Kayo na magtitimpla.
Pag hindi
po dyan sa pares.
Ah, okay po.
mo pa feel yung timpla ng lasa, pwede mo lagyan ng maanghang, tapos garlic at saka onion skin. Depende po sa taste nyo.
Ilan tubig, guys? Sige.
Apat.
Apat.
Parang nakatimpla na yung sabaw, okay na eh.
Oo nga. Yung iba kasi di ba, ano may
Lalabas na po ako, paalam na sandali.
Nakaranas, nakakain na ako ng pares eh. Simple joy. Mas simple lang ang ano ko, kasayahan ko.
<laughs>
Ano, lagyan nila ko.
Kumusta yung rating, ma'am?
Ang sarap. At saka ano, malasa. Parang feel ko ano to, pinakuluan ng super, super tagal.
Meron na. Meron na. Meron na. Oo, meron na.
Kung i-rate nyo po, 1 to 10, ma'am.
Thank you, ha. 11 to. 11 si sir. Nako.
Ako 20.
<laughs> Meron na.
Pwede bang ilagay mo na to sa...
Ay, doon po sa ano. Akin na, ma'am.
Sige po, ako na lang.
Kahit ipatong mo na lang dyan. Ipatong mo na lang doon sa lamesa, ma'am. Diyan na lang.
Grabe. Pwede po dito lang?
Yes. Opo, opo.
Sorry ha, pasintabi magkakamay na ako.
Ayun, sir.
Na lang po namin ang table kami. Sarap.
Mm-hmm.
Mm.